Okay mga idol, ipakita ko yung ating gawa. Yan. Ito yung estaka mga idol. Oh. Yung sinasabi ko na limit tayo yan. Ayan. Hindi tayo pwedeng lumagpas dyan mga idol kasi bakod, iba na may-ari dyan. Dyan tayo nag-umpisa, di ba mga idol? Oh. Yung sinasabi ko. Kung napansin yan mga idol, doon sa may umbok na yon, 3 meters yon pababa. Tapos ang sukat ng slope ay 1 meter, kaya 3 is to 1 ito mga idol, ha? Tandaan niyo, 3 is to 1. Okay. Pero yung berm na yan ay niliitan lang namin. Hindi na kami nag-isang metro kasi nga access lang naman yan. Pagdating ng panahon, matanggal din to, kalsada ito. Babakbakin din to mga idol. Kasi yan, magkatapat dyan sa tulay na yan. Ito sinasabi ko sa inyo mga idol na ganyan lang ang estaka. Wala kayong ibang makitang estaka dyan. Kaya kailangan natin ng computation. Ayun ang sinasabi ko sa inyo mga idol. Kailangan matuto kayo sa computation ng ganyan, ng mga pag-slope. Okay mga idol, ito umbok na to, dito ako nagbase dahil ito pinakamataas. Ikumpara mo dito, 2 metro lang yan. Pero pagdating dito, 3 meters yan. Yan yung sinasabi ko sukat ng slope. Mula dyan sa berm na yan, yan, dito turo ko, itaas mo yung ano, magtaas ka ng kahoy o ano, tapos saka mo sukatin, papunta yan. Iyon yung 1 metro. Tapos 3 meters pababa. Yun ang 3 is to 1 mga idol ha. Yan ang sukat oh, yan. Yan, kita nyo. Ganon ang pagsukat, hindi yung slope ang sukatin. Ang sukatin nyo ay mula dyan sa may ano na tinuturo ko, sa may berm, pataas kayo dyan, magkalo kayo, ano kayo ng tubo o kaya ano tubo, isandal nyo dyan, ano nyo para mag-straight siya. Saka nyo ngayon hulugan ng ano, ng ito, yung metro. Sa umpisa yan, wala yan. Ang gagawin nyo dyan, maglagay kayo dyan ng estaka, nung may lupa pa estaka dyan. Sa taas na yan, 1 metro. Pag mula doon, 1 metro. Yung tapat nun, yun, yung 3 meters. Naintindihan nyo? Yan ang 3 is to 1 mga idol. Yan. Pinapaliwanag ko na mga idol ha. Pagdating doon, may berm siya. Nag-ano lang kami ng kunting berm kasi hindi naman isang metro kasi masyado naman. Ito kasi access lang. Saka ka ulit mag-ano doon. Pagdating dyan, mayroon ka namang istaka nakalagay dyan. Kung 6 meters, 6 meters siya, 6 is to 2 naman doon. Pero isa, ano pa rin yun, 60 degrees pa rin, pero 60, 62 degrees, pero ano na yun, consider natin na 60 mga idol ha. Yan. Okay? Ayan, yan, oh. Punta ron. Okay, yan. Pumunta doon, yun naman.
Okay. Ngayon mga idol, paano nyo makompute yung lalim? Simple lang mga idol, ganito yan. Ang pag-compute ng lalim yan, pag natapos na doon sa baba, kung ano ang slope nyo doon sa baba, kumbaga yan, 3 meters yan. 3, oh, 3 plus 4 plus 4, o di, no, 9, 12 meters yan mga idol. 3, 3 plus 4 plus 4. Bahala kayo kung ganon. Depende kung ano ang inyong, ano, kung ang lalim ng ating, ay kung anong lalim niyan ay nasa, ano, 13, o ano, 15 meters galing doon. 15 meters ang lalim, yon lalim. Hanggang dyan sa taas na yan. Ang gawin nyo, 3 meters, 3 meters yung isang dyan sa umpisa. First slope, 3 meters yan ha. 3. Pag nalagay ka naman doon, ang slope mo naman doon, 6. Yon. 6 meters plus 6 meters na 15. Yon. Di ba? 6, 6, o 15. Yan mga idol ang pag-compute. Ang ano kasi dito, ang mga formula niyan mga idol ay wag sa 3 is to 1 ay 3, 6, 9. Yan. 12. Tapos 3 is to 1, 1, 2, 3, 4, 5. Ang 3, 1, 3 is to 1. Tapos yung 6 naman, 6 is to 2. Ang 9, 9 is to 3. Yan mga idol. Tandaan ninyo. Pag ang ano nyo, ang ano ng ang 3 is to 1, 3, 6, 9, 12. Pag 2 is to 1 naman ay 2, 4, 6, 8, 10, ganun. Pag 5 is to 1, 5, 10, 15, 20. Ganun mga idol ha. Sana maintindihan ninyo. Okay? Ito, binahagi ko lang. Oh, yan yung ano, ating ginawa mga idol. God bless sa ating lahat.